Guys, punta na tayo ng Laurel, Batangas. Tara, samahan niyo kami. So guys, dito na kami sa bayan ng Talisay. Medyo malayo-layo pa tayo. Mga isang oras pa guys.
Uh, ay, ay, isa. Init ah. Hi, guys!
Guys. Ito yung mga binaha. Yan guys, yung mga relief. Yan po. Shoutout po sa Team Magandang Buhay. Guys. Yan. Medyo dito po tayo guys mamimigay dito sa lugar na ito. Yan guys.
Um,
Puta
grabe yan. Palaisdaan. Biruin mo kung may palaisdaan ka na ano, nasa thirty, walang natira sa'yo.
Grabe,
No.
Diyos ko no, Sus
sumampa na yung ano.
Opo.
Marios.
Hindi na yan. Nakuha na yung <laughs> iba.
Ah, mata marami na natanggal.
Opo, marami na pong natanggal dyan. Yang mga bahay na yan, yan mga lubog dyan. May binigyan tayo dyan ng ano, ng stock.
Yung mga troso, ang lalaki oh.
Ayan oh, tingnan mo mga troso na yan.
Sus, Nay. Saan kayo nang galing-galing na tomato?
Yan, hindi nila inayos yan ng pag ano, sa bundok.
Nakakagulat pala rito, no? Yung binahataw.
Galing yan dyan sa mga bundok. Ayan, mga troso na yan.
Mga ugat-ugat sa kanya, mga reject.
Mm-hmm, hindi nila inayos eh. Dito ang bagsak lahat. Yan, lubog ang mga bahay nila. Dati po kita yung mga bahay na yan.
Grabe.
Kaya kala kita dito.
Oo.
No.
Dinala eh. Oh.
Nasira yung kotse.
Ikaw, sayang.
Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo.
Ayun po yung naputol na tulay.
Ayan, yung mga sasakyan. Ito, walang natira.
Yan guys.
Hello guys, ito po yung lugar kung alin yung lugar na gumuho po yung tulay. Ito guys. Yan guys, kitang-kita nyo, actual video. Ah, dito po tayo ngayon sa bayan ng Laurel, dito sa Batangas. Yan guys. Medyo, oh, medyo oh, pinapatag na nila. Yan guys, oh. Hindi na makakatawid doon. Diba guys, naglalakad na lang po dito. Tatawid na lang doon. Maglalakad na lang doon. No? Pag ano. May tulay na ginawang maliit lang, oh. Tawiran ng mga tao guys. Grabe nga, mga tambak na lupa, oh. Mga dinala ng bagyo. Yan guys, oh. Yan guys, nadala ng baha. Truck. Sir, dati ha, maraming bahayan dito? Maraming bahayan dito?
Kaya, oh, dati. Tapos yung may mga shop po na po.
Sana?
Mga yung bahay po doon, wala na.
Nadala pala ng mga baha, yung bahay, ano?
Dati po ang ganda lang ano. Sira, bumagsak na yung bubong.
Yan guys.
Sa buhay namin sa amin daw. Eh, naayon.
Ito pala yung karugtong, ano ho? Ng tulay ito?
Ano ba na ito? Ginawa ka na diversion. Ayun, kanan mo yun. Kanan mo yun.
Yung guys, yun na sila nadaan sa may tulay na maliit na yun, oh. Yung mga tao na galing doon sa kabila. Yan.
Kasi buto, kita dito ang tapyas.
Kayo po ang asawa ni Ma'am Ignacia. Ayan. Shout out kay Sir. Oh. Ayan. Yan po ang asawa ni Ma'am Ignacia. Ginala po kami.
Pero hindi nadala.
Ate guys, yan pala po ay mga bahayan. Diyan. Tsaka dito guys sa kabila. Medyo nawas out po yung bahay dito. Oh. Hanggang doon sa may dulo doon. Naanod ng baha. Eh guys, magandang araw po sa inyo lahat. Kung ano man at meron man kayo may tutulong guys dito sa bayan ng Laurel ng Batangas. Ayan. Kontakin niyo lang po si Ma'am Ignacia Rendon Morondos yan.
Yun, sa bahay na itim yun.
Ay, napanood ako dito, anim na jeep, lubog.
Pinalis yung truck.
Diyan mismo yan, tulay na yan. Diyan ho nalaglag yung nagbablog.
Abo. Oo, oh, ganito. Mahaba po.
Oh.
Noong umaga, maganda pa yung video nila eh.
Pero hindi naman ho nasaktan.
Hindi na po, hindi po makita. Hindi buhay.
Ay, kalakasan ho ng baha.
Sa lakas. Sobrang nila. Puro buhangin. Ganyan lang ang tubig ng dati, maliit na.
Mm.
Umabot dito.
Okay, silipin natin guys sa may padulo. Oh, makakatawid ho kayo dyan. Ah. Sabi guys, ang pinsala. Sa tabunan na yung truck. Hmm? Mga troso. Guys, kuha na ng sariling daan yung tubig. Oh.
Naging ano na, yung bahay namin yung naging
Yo guys, yung kotse oh. Natabunan na, nagbaliktad na doon oh. Ayun guys. Oh.
Pagkapag pagkapag sa'yo. Tapos yung tricycle ko, ginawa kong charging station.
Ayan guys. Yung kotse oh, nagbaliktad na oh.
Oo,
Tabunan na.
Jeep yan. Kotse. Ang dami nga nakuha motor dito. Sa Rose. Ang dami nakakuha ng motor.
Ah, dito na ho nadala yung mga motor.
Oh, doon oh, saka diyan may shop dati yun ng motor.
Ah.
Nadala din yung iba. May nung unang ko na may nakita ko dito maraming motor na ano.
Mga brand new motor, eh, naka-insurance kami sa Rusi.
Malaki pala baha dumaan dito na ho.
Hindi na magagamit.
Oh. Oh guys. Laki ng pinsala ng bagyo.
Bagong tayo lang dito.
Kaya ang bakod niya dito, ano yun? Ang bakod niya.
Ano ba ako? Laki ng kinain oh.
Ganda na ng landscape niya. Ano ba yun? Private.
Cemetery. Hindi, ang liit ng ano na lumaki. Ito yung inano sa T V binalita.
Napunta na ho yan ng mga may-ari ng sasakyan.
Oo. Oh, wala na silang mga ano dyan. Ang daming nabahan.
Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba hindi na maayos?
Bago na talaga, mga nakapasok sa itsura.
Pag-accept God, pagbago.
Oh.
Kung babayaran nyo, ibang insurance tayo. Madami
Grabe guys, oh, nakabaliktad yung kotse. Tapos may pan-jeep doon, nakabaliktad din oh.
So, ano pa nga yung mga jeep?
Ibig sabihin, simula dito sa lupang ito, gano'ng kataas pa tubig na rin?
Mataas pa, umabot pa ganun. Dahil yung mga bahay na halos kalahati po yung
Ang bubong lang, nakalutang.
mm, halos ano nung kalakasan.
Matindi.
Pag ano, talaga. Ang kalikasan mo bumawi.
Yung tubig na sa taas, hindi na nakatayo.
Kaya kalikasan na ano, tagal ng nila masyadong kalikasan.
Guys, lubog oh.
Balat sa luho sa bahay nila eh. Lalaki bahay nila eh.
Sa lakas ng tubig.
Ah, guys, tapos yung bahay sa lakas ng ano guys.
Second.
Ang init.
Wala po kaming driver. Wala po din. Magkain, sir.
Sige po, salamat po.
Biruin mo yun, aanuhin nila yan. Bebenta nila.
Mm.
Yung mga bakal po yan.
Hanggang mamaya pa kayo diyan.
Opo.
Sino pong kasama niyo sa pagwakay? Kayo lang pong dalawa?
Oh.
Kami lang po. Hihintayin po namin ang aming driver.
Mm. Saan pa ho galing yung driver niyo?
Namimili po.
Oo.
Wow.
Ano guys. Kain daw nila yung bakal para may pagbili. Tara guys. Na tayo guys, napakainit. Ah. Naglibot muna tayo guys.
Wala ka talaga masisilungan dito.
So guys, bahay to. So, puro lupa na guys yung loob ng bahay.
Rumagasa din dito yung ano. Kasi naghanap nga sila ng dadaanan nila.
Lalabasan.
Oh, ang tubig kasi pag hinarangan mo, naghahanap ng daan yan.
Ayan. Tatlong linggo na yan sila naglilinis dyan. Hanggang ngayon, naglilinis pa rin yan sila. Ano yan eh, ah, parang store. Wash out din. Tignan nyo kung gaano kataas yan.
Oh.
Lupang yan.
Diyos ko, tinapon.
Babae, pati babae, nagpapala na. Bahay pala nila sila sa video.
Mm-hmm.
Yeah, doon pala sila nagstay.
Ah, yan.
Yun.
Yung katawan ng jeep yan. Ay, talaga grabe.
Ito hindi to dati madaanan. Punong-puno to dati. Ang tagal.
Yan, bago pa yun.
Bago, ayan, bago yung sasakyan yan.
Ayun nga. Yung sasakyan, oh. Sayang.
<laughs> Sobrang sayang. Ito, meron dito dati, ano, kainan. Nawala din. Pati yung building niya, <laughs> nawala din.
Nabunot.
Stupid kayo.
Oo, pati din dyan. Lahat ng mga naka-imbak dyan ng motor, nawala.
Ano, wala lahat.
Ay, naku po.
Oo.
Dala yun.
Ang ano pa niyan, Pilipino na nga tayo, ninakawan pa.
Ah, ah.
Nilimas pa.
Ano talaga yun? Nagluluting.
Ayan, ganyan po kadami.
Oh, ang dami mong ano.
Kakaawa.
Ito, tingnan nyo dito. Ganyan siya kadami.
Diyos ko.
Punong-puno yan dati, abot na to. Ayan, ganyan. Biruin nyo. Ganyan yung sasalubong sa inyo, mabubuhay pa kaya kayo.
Jesus, patay.
<laughs>
Ito yung mga pinuputol sa bukid, ano? Mm-mm.
Yes, na hindi nila na ano ng maayos. Kaya nung sobrang ragasa ng bagyo, binaba.
Dito, inano eh.
Yung malapit sa may ilog.
Mm.
Talaga yung magtutrosong iyan. Talaga, ay, hinuhukay yung sasakyan.
Mm. Bahay ni Katapang.
Hmm.
Nawala yung kanilang ano kainan.
Ayan guys, dami mga sasakyan, mga tabunan.
Mm, grabe.
Kanya dyan.
Kahit anong panahon ba?
Ayan, biruin niyo yan, gaano kadami yan.
Oh, Diyos ko po.
Taas ng putik. Eh.
Saan ito galing-galing nitong
Oh.
Ito, ka- kakagawa lang po nito.
mga putik nito?
Ng bahay na yan.
Yes, kakagawa lang. Tingnan kung gaano kadaming ano, tinanggal dyan.
Dami eh.
Ayan, oh, warak oh.
No. Sayang.
Ko.
Ay, na.
Nababangga sa gate mo yung mga troso.
Ano kasi may ilog din dito.
Diyan rumagasa. Ay, grabe.
Oh.
Galing kina. Ano? Puno ng nyug. Sa kaya ng lahat sila.
Ano?
Yung mga
Pinagsamang darto eh.
Mm-hmm.
Oh, nag-iba na yung bahay, oh.
Kaya nga. Ay, ma- ang mga sasakyan niya ano dyan.
Mga ano yan, mga tinamaan niya ng mga kahoy na malalaki.
Oh.
Yan, bumangga.
Na-flat to, oh. Ito ay ano, hindi siya.
Puro, parang puro troso ang dumali.
Oo. Troso na nga ang,
Na yan, oh. Pwede ang tablahin, no? Panggawa uli ng bahay.
Gawain bahay.
Ano sabihin mo, napakaganda ng bahay mo. Wasak-wasak eh, oh.
wala.
Wala, oh.
Walang maganda-gandang bahay.
Kakagawa lang niya, no?
Kundi troso ang katapat mo.
Hindi patay sa loob. Sa loob.
Ayan, oh.
Hmm.
Lang pala yan.
Wala lang.
Bahay yan. Tapos lang.
Oh, dami pa lang
Mm.
Bahay ng kapitan dito. Wala.
Yan. Puno, napuno din siya ng ano, oh.
Wala.
Wasak yung mga bahay. Yun, jeep mo. Tabunan na sa loob ng grahe.
Mm, kinuhukay na ng may-ari. Papakinabangan kasi ito. Ano? Makina. Pag
Ayan guys.
Noong una po, wala na to. Wala makadaan. Sobrang putik. Sobrang ano.
Pagkaputik tapos may kasangin, hindi pa sa makadaan sa sakyan yan. Lubog.
Natumba na, oh.
Kawawa naman ang bakod.
Sa lakas. Nadala sila. Nirescue pa yan sila doon.
Mala
Nakabutit na
Kasama yung anak.
May
ka na ba?
malayo-layo rin.
bata pang kasama. Dahil tatlo lang sila, dalawang bata.
Malayo narating ng kotse, oh.
Layot, di ba? <laughs> Paano nakarating yan doon?
Oh, hindi man lang nabatangal dito sa anong to.
Hala, sa sobrang lakas ng ano, tubig, ganun katindi.
Lakas talaga ng tubig, oh.
Ang layo, oh.
Hmm.
Ito yung daanan. Ang bahay nila is ayun, doon.
Ayan, guys. Nadala ng baha yung kotse, oh.
Andun, doon napunta yung kanilang sasakyan.
Diyos ko.
Ilagay yung pang-plastic, oh.
Wala ng bata yan. Oo. Yan.
Oo, dalahin mo na yan. Baka may anak ka.
Oo, puro bata yan eh.
Oo, ikuha mo na. Ay, ang cute nito. Maganda yung mga
Yung nakauwi na guys yung iba natin bisita. Uh, magre-ready naman sila para sa kanilang pamilya. Guys, salamat. Bye.
Palipat-lipat na ako ng
And guys, maraming maraming po salamat sa mga dumating dito sa Laurel upang makatanggap ng kunting biyaya galing sa Team Magandang Buhay. Yan. Pakipollow na lang po and subscribe. Yan. Yung pong Team Magandang Buhay tsaka yung Team on the House. Yan. Sa mga gusto pong tumulong dito po sa bayan ng Laurel, eh, paki-contact na lang po si Ma'am Ignacia Rendon Morondos. Yan. Shoutout po sa mga taga Laurel. Yan. Kayo po guys ay pauwi na. Medyo nagpahinga lang po tayo dito sa Lumian. Dito sa, yan. Lumian po yan dito po sa Laurel, Batangas. Shoutout po sa inyo guys. Bye.